Nung nakaraan po, nagbakasyon po kami ng ate ko sa Pilipinas for 4 months. 4 months po kami nag-stay sa Pilipinas. F1 visa po yung ate ko. Ang question, paano po yung 건강보험 niya or yung health insurance niya? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Ano ba mangyayari sa health insurance ng isang F1 visa kapag nagbakasyon siya sa Pilipinas? Sa hindi pa po nakakaalam, ang sister ko po ay in-invite ng aking Korean husband para mag-alaga ng aking twins na 4 years old ngayon. So, ang visa po ng ate ko ay F1 visa. Since F1 visa po siya, 100% ng kanyang health insurance, siya po yung nagbabayad. Ganyan po ang rules. Kapag kasi nanay ang in-invite mo, maaari siyang maging under ng asawa mo, isang health insurance na lang ang babayaran mo. Pero dahil kapatid lamang po siya at hindi po siya parents, kailangan pong bayaran yung health insurance niya separate. Umuwi po kami sa Pilipinas, nagbakasyon po kami doon for 4 months. Ano po nangyari sa health insurance niya? Pag kasi ang isang foreigner po ay nag-stay sa Pilipinas ng more than 1 month, usually naka-cut po yung kanilang health insurance. So, na-cut po yung health insurance ng sister ko. Pagdating namin dito sa South Korea, nag-inquire po kami kung anong pwede namin gawin sa health insurance niya. Ang sabi po dun sa health office, kapag ang isang foreigner ay nag-stay ng matagal ng more than 1 month sa Pilipinas, maka-cut po yung kanyang health insurance at maghihintay ulit siya ng 6 months para magkaroon ulit ng health insurance. So, ibig sabihin, sa 6 months po na yon, wala siyang contribution sa health insurance, wala din po siyang, hindi rin niya mapapakinabangan yung kanyang health card. So, hindi siya, pag nagpa-check up siya, 100% siya ang magbabayad nun. Pero meron daw pong ibang option. Kung gusto mo po na magamit yung inyong health insurance agad-agad, kailangan mong bayaran yung mga months na nasa Pilipinas ka. Yan po ay yung sinabi po sa amin. So, dahil 4 months kami sa Pilipinas, kailangan bayaran ng ate ko, yung sister ko, yung 4 months na contribution na nasa Pilipinas po siya. Pag nabayaran na po niya yon, continuous niya yung health insurance niya, maaari na po niyang gamitin yung health card. Pero ang pinili po namin na option is maghintay na lang kami ng 6 months. So after po niyang dumating, kailangan naming maghintay na ulit ng 6 months, tsaka po ulit siya magkakaroon ng health card. So sinashare ko po sa inyo yung information na ito para meron po kayong idea na may ganitong rules. So nasa sa inyo na po yon para pumunta sa health insurance office para mag-inquire at itanong po yung ganitong issue. So sa akin po, ito po yung na-experience ko, kaya shinare ko po sa inyo. Annyeong.